Hello, hello. Uh, good morning mga kabukid. Yan ay tayo po ay magtatanim ngayon ng barley. At yan po ang ating seeder. Ayan, may laman na po yan na barley. Yung binhi ng barley at yan ang ating tataniman. Ayan.
Yan ang barley. Ayan, may kunti pa.
Ayan mga kabukid. Natapos na tayong nagtanim ng barley. Ayan, uh, barley po ang ating tinanim dito ngayon. Ayan, katatapos lang. Ayan, pinandar ko na yung pivot. Ayan, uy, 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 lakas ng tubig. Ayan. Didiligan na yung ating barley. Ayan si Paul, ang aking pinsan. Nagsusuyod, sinusuklay. Ayan, para yung barley ay matabunan ng lupa. Kaya ginaganyan. Ayan. Hello, hello. Good morning, good morning. Ito na ang ating taniman ng barley. Ayan. Didilig na naman. Ayan na naman. Ayan yung mga kalapati. Walastik. Inuubos. Kinakain yung mga binhing barley. Tinanim natin na barley. Unti-unti kinakain ng mga kalapati, mga ibon. Ayan o.